Makikita mo sa kilos ng church, ng church people, kung sino talaga ang ama nila. Because you are the image of your Father. You make the invisible Father visible through your words and through your deeds. Now, Jesus reveals the identity of the Father of the Jews na kausap niya. Sa eight forty-four ng John, Jesus says, "For you are the children of your father, the devil, and you love to do evil things he does." Mantakin niyo yan mula sa bibig ni Jesus. Sabi niya sa makausap niya, ang demonyo naman ang ama niyo eh. Anak kayo ng demonyo. Kaya ganyan, puro kademonyohan ang pinagagagawa ninyo. Pwede ba yung sabihin sa Pharisaic religion? Pwede ba yung i-apply? Na ganyan ka kasi ganyan ang ama mo. Bakit ka sobrang mapagparusa? Bakit ka sobrang malupit? Bakit sobrang ka mapanghusga? Ano ba itinuturo sa iyo ng ama mo? Ang ama mo ba ay ama rin ni Jesus? Dapat pareho kasi kayo ng kilos ni Jesus kung pareho kayo ng ama. At idiniin pa ni Jesus, ang ama niyo, he was a murderer from the beginning. He has always hated the truth, and Jesus is the truth. That's why people who love this religiosity hates Jesus. Kasi nga, magkaiba ng ama. Because there is no truth in him. When he lies, it is consistent with his character, for he is a liar and the father of lies. Yan pa lang, another topic, kailangan pag-aralan ng ilang taon para maunawa talaga. But this is from the very mouth of Jesus. This father of Jesus, meanwhile, is still mostly unknown, even to many who profess faith in Jesus. Ang daming tao, sabi nila, nananampalataya kami kay Jesus. Christian kami. Christ-centered kami. Pero tingnan mo ang salita, ang asal at gawa, kung kaninong ama hinuhugot. Masasabi mo bang yes, hinuhugot din nila sa ama ni Jesus. Talagang true believer sila ni Jesus. O dekorasyon lang yung Christ-centered. Pero sa totoo lang, iba ang umiiral na pananaw at katuruan. Dapat magsuri-suri. Hindi ibibigay mo ang buhay mo, panahon mo, tapos baka naman kung sino yung ama dyan. Hindi naman mahirap pakilala kung sino yung ama eh, kasi kitang-kita sa children kung ano ang minana at kung sino ang pinagmanahan. Although hindi yan one hundred percent correct sa mga tao, kasi meron ang buti-buting magulang tapos salaula yung anak. Meron namang magulang na walang kakwenta-kwenta pero ang tinutuno ng anak. Pero exemption yun. Mostly, makikita mo kung paano pinalaki. Sa kilos, sa salita, sa asal.